So eto na nga guys yung day two ng pagpupush trophy natin dito sa T H fourteen. Bali kahapon nga guys ay eto, naka-perfect tayo sa Legend League plus three hundred twenty cups. Pero kahapon kasi medyo mababa pa yung trophy ko, kaya may mga naa-attack pa akong T H fourteen. Pero ngayon kasi medyo mataas-taas na ng konti yung trophy ko. Kaya ngayon ay baka may mahanap na tayong T H seventeen. Kasi yun talaga yung goal natin dito, na kailangan natin makahanap ng max T H seventeen para masubukan natin kung kakayanin nga ba ng The Disarmer ang max T H seventeen gamit etong T H fourteen natin. Kaya tara, unang banat, simulan na natin. Uy, T H fourteen ang una nating nahanap. So matic guys, three star na to. So dito nga guys ay unang banat, T H fourteen kagad ang nahanap natin. Eh kapag T H fourteen at T H fifteen kasi yung maa-attack natin dito, siguradong three star kagad. Kumbaga kapag T H fourteen at T H fifteen yung kalaban, wala nang challenge. Kasi sa Town Hall sixteen at Town Hall seventeen lang talaga to nahihirapan. Kaya eto na nga, unang banat, three star kagad. So dito na tayo guys, pangalawang banat. Tara, sana T H seventeen na yung mahanap natin. T H seventeen, yun! T H seventeen nga. Okay, so meron siyang Fire Spitter. Ah, siya yung mga merge defense. Eto, may mga merge defenses din siya. So yung defense niya, para siyang T H sixteen. So kumbaga parang T H fourteen versus max T H sixteen lang to. Pero, kakayanin yan. Ilagay na natin dito to. Warden, yung blimp, Warden ability kaagad. Tas ikakalat-kalat na natin dito yung clone spell. Oy! Ay grabe, saktong-sakto sa tornado yung blimp. Sige, antayin muna natin yung blimp kung saan babagsak. Umabot pa din ha. So clone, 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 clone. I-rage natin sa gitna. Ayan na naman yung mga yeti. Napakadami na naman ng yeti sa gitna. Wala, ubos agad yung gitna ng base. So yung B K, teka lang, buhayin natin tong bakulaw. So yung B K, ilagay ko na dito yung B K. So mamaya ko nasisirain to ha. Kasi pag nasira yan, magiging kalaban pa yan eh. Wall break. Si Queen, sige, sama ko na si B K. So papasukin natin yung King and Queen doon sa loob. Yung R C, wait lang, saan natin pwedeng ibaba yung R C? Mag wall break tayo dito para makalipat yung King. Wall break, ayun, saktong-sakto yung wall break. So yung R C, saan natin ito ibababa? Dito na lang. Pang support dun sa mga Valkyries. Sa disarmer pala, disarmer. Pero Valkyrie na lang para mas madali. So ilagay na natin dito yung mga panglinis na wizard. B K ability meron pa ha, kaso nga lang yung B K nasa labas. Eto, mamaya na natin ito sirain. Kasi magiging kalaban yan pag nasira yan. Yung King, ang layo na ng iniikot ng B K ah.
So mukhang kuha na to guys. Kasi pag pumunta dito yung King and Queen, gagamitin ko yung ability ni King, ma-open yung pinakang gitna ng base. So easy na lang para sa Queen na ubusin lahat yung mga natitira. B K ability, R C ability, gamitin na natin lahat yung ability ng mga heroes. So eto, pwede na natin tong sirain kasi malapit nang matapos eh. So yun nga guys, pangalawang banat natin dito, naka three star na naman tayo. Tignan nyo ah, kahit T H sixteen yung kalaban, grabe, mekos-mekos pa rin ng T H fourteen. So dito na tayo guys, pangatlong banat. Tara, sana T H seventeen max. Oh, T H seventeen na parang pang T H sixteen ulit. So sige, ilagay natin dito yung mga Valkyrie, Warden, Blimp, Warden ability, gamitin na kaagad natin yan. Tapos yung clone spell siguro dito lang. Clone, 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 clone. I-rage na natin. Then lapag na natin. Andun na naman yung tornado. Laging natatapat sa tornado yung blimp. So yung mga archers, ilagay na natin panglinis. Ito, buhayin natin tong bakulaw na to. Tapos yung king, teka lang, kailangan ko yatang ilagay dito yung R C kasi mababanatan kaagad yung bakulaw, sayang naman. Si B K, dito na lang. Tanggalin natin tong mga kalat na to ha. Namatay si Tatang. So yung mga wizard, ilagay na natin dito sa labas para nakakapag-clean up kaagad. Yung queen, eto buhayin natin si Kane. Tapos R C ability, ayun, na-force na ng maaga. Butasan natin dito. Oh. Tapos B K ability, asan ba yung king? Ito ang line na pala ng naikot ni King. Sige, B K ability, Archer Queen ability, wala nang defense guys. Wala na, kuhang-kuha na naman to. So yung wall break, lagay na natin dito. Wizard panglinis. So pangatlong banat guys. Wala na, kuhang-kuha na naman to. So eto na nga guys yung pangatlong banat natin. Grabe, mekos-mekos pa rin. Pero sana sa mga susunod na banat, bigyan tayo ng max T H seventeen no? Para matry naman natin umatak ng max T H seventeen gamit tong T H fourteen. So dito naman tayo guys, pang-apat na banat. Tara. Town Hall seventeen, Town Hall seventeen na max. Yun! Sa wakas. So yung mga merged defenses niya, kulay itim na. So T H seventeen na talaga. Sige, sige. So saan tayo magsisimula? Sige, dito tayo magsimula guys, oh. Lapag natin dito yung mga disarmer, warden. Teka lang, yung blimp. Sige, sama ko na yung blimp. Then, warden ability, gamitin na natin. Tapos siguro yung clone spell, pagapangin natin hanggang makarating dito. Clone, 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 rage. Yun, may nakapunta nga rito. So matatanggal yung monolith dahil dun sa mga yeti na naligaw dito. Monolith, monolith, pati yung I T, tanggalin nyo na yan. Nice. So yung king and queen, ilagay ko na lang dito. Ayan, kasi yung mga disarmer dito na nagpunta eh. Kaya yung king and queen, dun na lang sila. Yung mga panglinis, syempre iwan na natin sa likod to. Asan si Kane? Ay, ito yung bakulaw. Buhayin natin yung bakulaw. Si Kane, buha-, buhayin na rin natin si Kane. Putasin natin dito para makapasok dyan si Kane.
So yung mga disarmer, andito pa yung mga disarmer. Siguro isama ko na yung R C dito. Ayan, para magkakasama na sila dyan. Naku, yung bakulaw, natutukan kaagad ng single I T. Madededo kaagad yung bakulaw natin. So B K ability, pwede na to, gamitin na natin yan. Yung mga panglinis na wizard, ilagay natin dito habang tumatangke pa dito yung mga, yung mga troops tsaka yung R C. Guys, kaya na naman to. Wala na talagang kayang-kaya oh. Kahit T H seventeen pa yan, talagang kinakaya ng disarmer. Kahit T H fourteen pa lang yung gamit. So yung mga panglinis, ilagay na natin lahat dito para walang sayang sa oras. Queen ability, gamitin na rin natin. Mahaba pa yung oras guys, wala na. Kuhang-kuha na to. Grabe guys, tingnan nyo naman no. Overkill pa talaga. Iisang hero lang yung namatay, yung B K lang. Pero yung Queen, yung Warden at R C, talagang full health pa lahat. Grabe, napakalakas. So yun guys, grabe. Halos max T H seventeen na yung binanata natin pero overkill pa rin ng T H fourteen. Kita nyo guys kung gaano kalakas tong troops na to. Kaya kapag same T H lang talaga yung babanatan, wala. Siguradong three star talaga. So dito na tayo guys, sa panglimang banat. Tara, let's go. Sana T H seventeen ulit. T H sixteen. Oh, sige sige. Uy, Pinoy. Taga Pinoy ang kalaban natin guys. Taga Philippines. So saan tayo magsisimula? Siguro dito na lang. Sa ibabaw. Warden, blimp. Agahan na natin yan. Then, Warden ability. Habang nasa loob pa yung blimp. So tingnan natin kung saan natin ilalapag yung mga clone spell ha. Kung hindi aabot sa town hall, papagapangin na lang natin. Okay. Pagapangin na lang natin yan. I-reach natin dito. Yun no. Gumapang yung mga yeti. Diretso sa town hall. So yung mga disarmer, dito sila pumunta sa kaliwa. Kaya yung king and queen, dito na lang sa kanan. Para sila yung nasa kaliwa, yung heroes yung nasa kanan. Yun, sira yung town hall dun sa mga yeti. So lagay na tayo dito ng mga archer, archer, archer. Ito yung, ay wait, kalaban to eh, yung yeeter. So dito tayo sa Bakulaw. Buhay natin si Bakulaw. Asan si Kane? Eto, buhay na pala si Kane. So nakakatulong na ngayon si Kane pang tank doon sa dalawang hero, sa B K tsaka doon sa Queen. Ngayon yung R C, isama na natin dito. Ayan, tapos yung wizard, wizard, panglinis. B K ability, sige gamitin ko na yung B K ability para mabilis. So yung wall breaker, tapon na natin dito, hindi na ito magagamit. Iwan natin dito ng isang wizard. Baka maiwanan pa yung storage na yan eh. So dito lagay tayo ng wizard. R C ability siguro gamitin ko na guys para mabilis. Pati yung queen ability gamitin ko na rin para makatulong na yung cloned archer queen. Lagay tayo dito ng wizard. Wala na ba sa likod? Wala na, wala na sa likod. So wala na. Kuhang-kuha na naman to guys. So Town Hall sixteen ang nabanata natin dito pero mekos-mekos pa din.
So pang-anim na banat. Let's go, banat kagad. Sana max T H seventeen ulit. seventeen, yun, T H seventeen guys. Kompleto ba yung defense niya? Ay, hindi kompleto. Wala siyang first Peter. Wala pa yung, ay hindi, may mga merged defenses na. So ang kulang lang dito, yung mga first Peter. Pero sige, ilapag na natin dito. Valkyrie, Warden, Blimp. Tapos pagapangin ulit natin yung clone spell. Uy, grabe, muntik na palang bumagsak yung blimp. Konti na lang yung buhay. So lagyan na tayo dito ng clone, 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 clone. I-rage natin sa gitna. Uy, hindi gumapang yung mga Yeti. Ayun, nakahabol. Nakahabol yung mga Yeti Mites. So yung Yeti Mites yung na-clone dito. So yung B K at Queen, saan natin ibababa? Eto dito, pwede ko ngang ilagay dito yung B K guys eh. Eto sa gitna, may butas. Pero, asan ba yung mga... Ayun, ayun, eto pala yung mga Valkyrie. Ay wait, naubos ba? Ay hindi, eto, eto. Ilan sila dito? Tatlo. So andito yung tatlong disarmer. So lagay ko dito yung King and Queen. Sila na yung bahala dyan. Panglinis, panglinis, panglinis. So butasan ko nga dito para dito sila papasok mamaya. Eto, buhayin ko na tong bakulaw na to. Yung R C. Sige, isama na natin yung R C dito sa mga disarmer. Nako, binanatan ng dragon yung mga Valkyrie. Pero wala, hindi umubra yung mga dragon sa disarmer. Grabe, napakalakas talaga. Headhunter, para dito sa enemy king. B K ability na force ng maaga ha. Asan si Kane? Eto si Kane. Buhayin na natin si Kane para makatulong na si Kane. Meron pa tayong wall break. Butasan natin dito para kay Queen mamaya. R C ability meron pa ha. Queen ability meron pa din. Queen ability, gamitin na natin. Wizard, panglinis, panglinis, panglinis. Wala nang naiiwan sa likod. Grabe guys, mekos-mekos lang. So sa ngayon, hindi pa tayo nakakahanap ng T H seventeen na talagang solid yung base. Sana sa last two attacks natin makahanap tayo ng ganun. So pang pitong banat na natin guys. Let's go. Sana T H seventeen max naman, please. Naku, kulang na naman yung defense niya. Sayang oh. Max na pa naman yung mga major defenses niya sa T H seventeen, kaso nga lang hindi nakaset yung base niya sa Legend League, kaya ayan, kulang-kulang pa din. So dito nga guys ay wala na naman sa ayos yung base ng kalaban. Sayang, kasi mukhang max T H seventeen pa naman to. Kaso nga lang wala, hindi nakaayos yung base niya. Hindi nakaset yung mga first Peter, wala din yung mga merged defenses. Kaya sa bandang huli, eto, matic three star na naman. So yun guys, three star na naman. So dahil dyan, isang attack na lang tayo. Kapag naka three star pa tayo ng isa, perfect na naman natin yung Legend League. So tara, kuha na tayo ng backup. So makaka-perfect ba tayo? Tara, last one. Sana T H seventeen naman. Yun! Sa pinakang huling attack pa talaga tayo binigyan ng max T H seventeen. Pero hindi pala siya max. So ang max lang sa kanya yung mga major defenses.
Ano bang hindi max dito? Yung mga Wizard Tower, yung mga air defense. So halos semi-max na pala tong base na to. Sige, tara, banata natin. So T H fourteen versus semi-max T H seventeen. Tignan natin kung kakayanin to ng Disarmer. Warden, Blimp. Ayan, may bantay pa yung base niya, oh. Warden ability, gamitin na natin na maaga. Tapos yung clone spell, papagapangin na lang ulit natin. Sana wag matornado yung blimp. Kaso may air sweeper pa lang nakaharap. one, two, three, four. Pagapangin natin yan. I-rage natin dito. Ala, hindi guma... Ay! Ayun, buti na lang yung Yeti Mites gumapang. Ayun. So, buti na lang yung Yeti Mites, guys, humabol. Yun, nakapunta pa sa gitna. Akala ko hindi magagamit yung clone spell eh. Kung hindi nagamit yung clone spell, delikado yung atake na to. Yun, dun pa lang guys, wala na, ubos na agad yung gitna ng base. So ngayon, ilagay ko dito yung queen. So yung B K, siguro dito na lang yung B K. Butasan ko dito para dito siya papasok. Hindi na butas ha. Sige, yung king ability na lang yung gamitin natin para ma-open yung wall. B K ability. So kailangan pumasok din yung Archer Queen dun. So yung R C, teka lang, buhayin ko muna si Kane para magsilbing tangke. So habang tumatangke si Kane, tsaka ko ilalagay dito yung R C. Headhunter para dun sa enemy R C. Dun sa enemy warden pala. So mga panglinis, iwan ko na sa likod. So R C, kailangan kayanin ni R C etong monolith. So meron pang single I T doon, pero yung R C ability kapag ginamit natin, madidistract yung single I T doon sa mga baboy. Wait lang ah. Okay, R C ability, gamitin na natin para madistract yung mga depensa na nandito, pati yung enemy queen. So dito may naiiwan. Ayun! Yung Bakulaw. Buhayin natin si Bakulaw para may tangke. Guys, kayang-kaya na naman to. Ayan no, habang tumatangke si Bakulaw, ilagay natin dito yung wizard. Para free hit yung wizard dito. Oh. Wala na guys. Ay wait! Naku, naku, naku. Delikado pala. Naku, delikado guys. Delikado. Kasi yung single I T, pag natutukan niyan yung Archer Queen, delikado talaga. Baka mamaya unahin pa ni Queen etong... Ay! Yung Valkyrie! Patay tayo dyan! Nabuhay na naman. Teka lang, meron pang Bakulaw eh. Kakayanin ba ni Queen yung disarmer ng one v one? Ayun, kinaya niya, kinaya. Kaso lang, binuhay niya rin yung Yeeter. Patay ka dyan, Archer Queen. Babatuin ka ng Yeeter na yan. Bam! Patay. So, yung Bakulaw na lang ang pag-asa natin. Dito kahit, dito kahit hindi na mapatay itong Yeeter, basta maubos lang yung mga depensa, okay na to. Kaso lang, inuuna ni Bakulaw yung mga Yeeter. Ayun! Sige, bombahin mo. Isang bomba lang. Mm, saktong-sakto, <laughs> guys. So, dahil dyan, Perfect na naman yung Legend League natin dito sa T H fourteen plus three hundred twenty cups na naman. Grabe yung huling banat natin guys, muntik pang hindi ma three star. So ayun na nga guys yung last banat natin. Grabe, muntik pa talagang hindi ma three star yon. Pero buti na lang, M V P si Bakulaw. Bale dito nga guys ay eto, naka-perfect na naman tayo sa Legend League plus three hundred twenty cups. Grabe, pati Town Hall fourteen, nakakayang maka-perfect sa Legend League dahil doon sa mga event troops. Kaya paano, hanggang dito na lang ulit guys. Tignan na lang natin bukas kung makakahanap tayo ng maraming T H seventeen.